Yeah, mga katabang. Hindi na kang kung yung tinitinda ni Nana Edna. Sinapot na. Nag-level up na. Jason Kid. Ano? Dawa rin dyan. Libre ni katabang. Wala man sana na id si katabang ta magkukunong sintabo. Ano Jessing kid, ano masasabi mo sa sinapot ni Nana mo Edna? Masarap. Masarap Sampung piso lang. Malaking sinapot. Pakita mo Jason. Oh. Wow. Pakita mo. Hmm. Yan po, babaya. Babaya ni Katabang. Thank you. Thank you